Ito nga pala mga katropa yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan na seedlings ng guyabon na itinanim namin nung June. 1 month pa lang siya oh. Gumanda na ang tubo. Nakabuelo. Ayan oh. Gumanda din ang ano, pagdahon niya. Ayan yung iba. So yan po ay nakapalibot dito sa burol. At meron din dito sa gitna. Sa may libis. Mahigit 100 puno yan mga katropa. Ayan oh. Ang ganda ng pagtalbos niya oh. Bali ang nilagay lang na abono dyan ay organic. Ayan yung isa. Ganda na din. So halos lahat magaganda. Ayun. Parang hiyang dito sa nyugan itong guyabano. Kung ikukumpara dun sa kalamansi. Yung kalamansi mga katropa, isang taon na. Isang taon na na nakatanim dyan sa taas ng burol, pero hanggang ngayon ay halos walang pagbabago yung laki. Ilang ulit na rin kami naglagay ng pataba dun pero hindi lumalaki. Papakita ko sa inyo yung ibang kalamansi. Ito mga katropa oh. Ayan. Tinabasan ito ay ano, last week ng May. Ayan. Tapos naglagay kami ng abono ay June. Tapos nitong July. Ayan, 1. Walang gaanong pagbabago sa kanyang laki. Ito yung mga kanggos na nagturubo na lang dito. Matataba. Ayan ang mga katropa. Ganyan pa rin yung laki niya. So, ayan si Kapurot. Nakakuha siya ng, ay, nagagamasig Kapurot. Nakakuha siya ng ano, ng langka, may pili. Saka nakakuha din siya ng lanta na nyog. Marami daw bunga. Marami daw bunga doon. Pili.
Nakuha daw niya. So kahapon mga katropa, galing din ako dito. Naka 4 na kilo ako ng ano, laglag na pili. Ayan, may mga panibago na naman. So puro pamulot lang ang gawa namin mga katropa. Gawa ng sobrang laki ng puno, hindi kayang akyatin. Ayan, may gulay na kami na langka, tigisa kami dyan. Nakakuha din siya ng panggata. So yan mga katropa, yan ang benepisyo ng ano, may taniman. Libre na ang mga gulayin saka mga prutas. Tapos mamaya, paakyatin ko siya dito. Ayan o, may buko yata. Kukuha kami ng panggata saka ng buko. Ayan. Parang ayaw niya. <laughs> Natataasan yata. So ito yung mga katropa, yung mga tinanim ko na kanggos. Mga 2 weeks nang nakakalipas. Ito naman, tubo lang ito dito. May ano siya dyan, may tuod. Palagay ko may laman din yan. Kaya lang hindi ko na nahukay. Mukhang ano, matigas. Nasa ano kasi siya ng mga gaho. So ayan ang mga katropa. Ayan. Yung dayugan, marami din bunga. Pinag-iisipan pa ni Kapurot kung siya ay aakyat. Ito yung mga ano, tinaniman ko din nung nakaraan hanggang doon yan. Puro mga kanggos. So bali dito mga katropa, balak ko naman itong taniman ng kalabasa. Ang banda dyan. Tanim-taniman ko ng kalabasa at nang walang mabakanting space. Ang paniniwala ko kasi mga katropa sa farming, pag may lupa ka, taniman mo ng taniman. Huwag mong bakantihin. Huwag kang magbabakante kahit isang pulgada. Punuin mo ng tanim. Tanim lang ng tanim. Kasi yung maintenance, madali na lang yan. Pag nagtubo na yung tanim mo, eh madali na ang maintenance. Mahalaga makapagtanim ka.
Kaunting gamas-gamas, lagay ng pataba, abono. Ayan. Ganyan ang ano ko, paniniwala ko mga katropa. Katulad nito, madamo pa siya pero tinaniman ko na. Yan oh. Saka na ang gamas niyan pag tabas-tabas na lang ng kaunti. Pagka nakalaki ang mga yan ay hindi na yan tutubuan ng damo. So isa pa sa ano ginagawa ko mga katropa ay tataniman ko ng mga pang cover crop. Katulad nito, kanggus, pang cover crop yan. Pang ano, cover sa mga damo. Yan, oh, puno din yan ng mga kanggus. Dating talahiban. Pang cover crop. So pwede rin tayong magtanim dito ng mga kamote. Kamuting kahoy, saka kalabasa. Matakluban lang yung lupa para hindi siya tubuan ng matataas na mga damo. Yan, iniiwasan ko na kasi mga katropa na maging gubat ito ulit. Ayan. Kasi pag naging gubat na naman ay wala. Mahirap monitor, saka may kaagaw sa sustansya ang mga pananim. <laughs> Taas daw. Taas daw, natatakot daw siya. So okay na yun mga katropa. Hindi na natin siya pipilitin dahil meron naman ng panggata, may dalawang buo na dun. Tig-isa kami. Ayan oh. Meron na yan. Ayan. May mga tanim na. Ganyan, ganyan lang. So yan mga katropa. Ito. Tanim ko din ito nung nakaraan. Tanim lang tayo ng tanim mga katropa. Kasi balang araw ay magbubunga din ang mga tinanim natin. Ayan oh. Pinakang una kong naitanim dito mga katropa. Ayan oh. Mga saging na saba. Ayan, saging na American banana, mayroong bungulan, oh, may Siamese, yung latundan. Kaya lang ang naging problema dito mga katropa ay yung maintenance. Napabayaan ko ito. Kaya naging gubat ulit. After 1 year naging gubat pagkatanim ng saging, pinatabasan ko. Gumanda ang tubo ng saging. Tapos nang matabasan, nagdami din ang bunga ng nyog. After 1 year ulit, wala na naman. Na ano na naman, nakubkob na naman.
After 1 year, pinatabasan ko na naman. At pinataniman ko naman itong mga kalamansi. Pakalipas naman ang halos isang taon din ay hindi na na-maintenance itong ano, hindi na maintain. Tinubuan na naman ng mga gaho, yan, mga talahib, tapos mga kahoy-kahoy. So pinatabasan ko na naman at ang nangyari dyan sa kalamansi ko ay nabansot. Ayan oh. Ito po ay isang taon na. Gayan lang ang laki niya. Ito po ay nasa 116 puno. Siguro ang natitira na lang dyan, ang natitira na lang dyan, mga mahigit 100. Yung mga binigyan ko nito, sila Bayaw, saka yung isang katrabaho ko, malalaki na ang tanim nilang ganito. Kasing taas na ng tao at namumunga na. Laki ng pinagkaiba. At yun daw ay walang lagay na abono. Pinaganlagyan lang nila ng mga ipot. Pero yung mismong synthetic, hindi sila naglalagay ito. Halos lahat na nilagyan ko ng synthetic, may lagay ng organic, pero wala pa din mga katropa. Ganyan pa rin yung laki na niya. So siguro, ang ano ko dito, hula, ay ano na, sa ano na, lupa. Sa klase ng lupa na nataniman. Kasi dito sa tuktok ng burol ay orange ang lupa. Orange. Ang gumaganda ay nyog, saging, yan. Tapos yung guyaba nung gumanda din, pero parang hindi hiyang dito sa ating kalamansi. Ganyan pa rin. So malaki-laki din ang nagastos natin dyan sa kalamansi ngayon. Ayan mga katropa. Hanggang dyan na muna at ako'y magtatanim pa nitong mga kalabasa.